Si Harry Roque raw po, eh hindi uuwi hanggat hindi sinasabi ng Supreme Court.
Mm. Psst.
Mm. Uh, so in a, in a way, in a, in a way, kinonfirm niya na nasa labas siya.
Face the music. Na nasa labas siya. <laughs>
At hihintayin niya na lamang daw matapos itong kongreso na to.
Mm.
Nagpa-interview naman siya sa radio D Z B B.
Mm.
Uh, uh, ang kanya pong uh, uh, meron bang kaso to?
Meron.
Court case na?
Ah, uh, na-file na siya.
Na-file na yan ng court case.
Kasi
So meron na po siyang court case. Pero wanted na ba siya? Nag-issue na ba ng uh, arrest warrant?
dinik, dinik, dineclare na siya. Hindi na pa, hindi pa nagdesisyon ng arrest warrant, pero dapat hindi siya
So fugitive from justice na siya.
fugitive from justice na siya.
Ayan ang, ayan na ang deklarasyon niya.
Ang deklarasyon.
Ang kanya pong uh, kaso ay human trafficking.
Kasi, yes.
Mm-hmm. Uh, dahil dun sa, ano yan eh, human trafficking, kuryente, by kuryente.
<laughs>
Kasi yung POGO dun sa Porac, may kaso na human trafficking.
Mm.
And now they are alleging na si uh, Rock, Roque ay may kinalaman doon sa POGO na yon.
Hari.
Mm. Kaya human trafficking ka din.
Oo.
So, yan yung, yan yung case by kuryente. Naka, <laughs> kabit, kabit.
Tsaka, hindi, tsaka si, an, in, ang tawag doon, enabler.
Enable. Parang si parang Joel, enabler.
<laughs>
Ah. Uh, sabi pa po, pero ito ma- matindi.
Mm.
Didemanda pa rin daw siya ng B I for ano, not following uh, travel rules.
Mm. The processes. Rules, yes.
Wow, ang bigat naman nun. Multa lang ata <laughs> yun eh.
Kasi hindi nila maintindihan kung paano nakalabas siya na.
Gumamit daw ng eroplano. Maaring gumamit ng eroplano.
Ring.
Ay, wag na kayo magsalita kung di nyo alam ang facts.
Oh, wag, wag na muna, wag na muna.
Baka gumamit ng eroplano.
O kaya kung
Pero maaring barko rin.
o maaaring nagpalit ng, alam mo na.
Piloka.
<laughs> Nagpalit.
Ah.
Hindi niya maintindihan.
Eh marami nga po bumabiyahe, iba-iba yung identity, di ba?
Mm, mm, maraming ganun.
Maraming ganun.
Kaya hindi, kaya
Eh, yun nga B I, eh. Salita kayo na salita dyan. Kayo nga yung number one na lulusutan ng mga foreigners nakakapasok dito eh.
hindi.
Uh, wag na kayo magsalita kasi sa sarili niyong bakuran may racket.
<laughs> Mm.
Di ba?
Mm.
Ano ba yung racket dyan? Eh, di ba, nabalitaan po yung mga foreigners, di ba?
Mm.
Hindi naman sumisipot sa B I, passport lang ang dala nung isang runner nila.
Nung pan
Tapos mapro-process yun. Kunwari, lumabas na ng bansa, tapos babalik. Tapos bumalik na, pero passport lang po yun. Yung totoong uh, foreigner na yon, nagpapasarap lang doon sa bahay niya or whatever, sa
kasi ang, uh, ang nagiging problema ng uh, ng B I, napaka-deep.
deep.
Deep.
Napaka-entrench ng mga sindikato.
Sindikato.
Kaya pag ikaw hepe dyan, wala kang uh, gawin, gagawin dyan araw-araw. Kundi, eh kung sibakin mo lahat yan, di wala ka ng tao. Parang ganun eh.
Ah.
Yun ang nagiging problema ng B I. So,
Ang balita, problema din daw yan sa bagong airport.
yung ganun eh.
Yung B I eh.
Yung, ang, uh, ang nangyayari dyan, parang rin yan sa iba't maraming agency na essentially regulatory.
Okay.
Ang nagiging uh, problema mo, pag ikaw nag-isip na itong mga ito talagang uh, wala nang uh, wala nang ano, pakundangan itong mga ito. Pag tinanggal mo yung mga yan, wala ka ng tao.
Okay.
Yun ang nangyayari eh. Kaya kailangan mong balansin. Eh, pa-
Eh bakit hindi muna i-solve ng B I yung kanilang problema kaysa sa magsasalita-salita ng ganito? Kaya buti hindi kayo nasabihan ni Uncle Sam na shut up.
Shut up. <laughs> Hindi kasi, wag kayo mag...
Hindi nyo pala alam kung anong punot dulo niyan. Eh, dada pa kayo ng dada. Ganyan sabi ni Uncle Sam.
Hindi, ang suggestion ko nga, ganito.
Ano?
Ah, wag kayo magpa-ambush interview. Na-ambush sila eh. You don't need to say anything.
Kaya,
Alam mo nangyari, ito example pare, maski na ano, si, uh, the um, majority leader of the U S Senate, Chuck Schumer, tinanong tungkol diyan, tinanong tatlong beses, apat na beses tungkol doon sa pardon ni Biden.
okay, okay. Mm-hmm. Okay.
Alam mo sagot niya, I cannot say anything about that. Which, which should really be the case.
Wala pala eh. Ano, gusto niyo ako mag-comment?
Uh, hindi kaya nga.
Eh, wala pa kami hawak.
Eh, wala akong, wala akong ano, I cannot say anything about, apat na beses siyang tinanong.
Oo. Wala eh.
No, I cannot say anything about that.
Uh, ano gusto mo? Eh, ano, mag-speculate siya?
Uh, kaya nga, then, uh, what are the other <laughs> topics yan ang sabi niya eh.
Ah.
That, uh, actually, that's the art of, <laughs> that's the art of having this kind of interviews.
Mm.
Sabi mo, wala akong masasabi tungkol dyan. We are looking into that. O, di tapos na.
Sabi po ng B I kasi wala raw sila record ng pag-alis nito si Harry Roque. So malamang umalis yan illegal.
Speculate. Do not speculate.
Ha?
Do not speculate na.
Pare, hindi wala record eh. Di,
Hindi, hindi sabi mo, I, we don't have any record, we are going to investigate it. Finish.
walang illegal na. Eh baka daw sumakay ng private plane eh.
Do not, do not <laughs> speculate na nga eh.
Ay, ikaw naman eh.
<laughs>
Eh, eh gusto ng uh, gusto ng reporter merong maisulat eh.
What are the other topics that... Next question, please. Uh, uh, dapat ganun.
Ah, ganun na lang. Baka meron daw ginamit na private hangar.
Next question.
At saka private port.
Next question. Next question. Next question. Oo.
Maaaring ang dami speculation eh.
Ano, ano yan eh?
Yan po ang nangyayari sa atin. Ha? So much, there's so many speculation.
Speculation. Next question palagi yan. Hindi naman masama sabihin mo next question eh. Hindi naman masama yun.
Eto matindi. Eh, anong ginawa nyo? Ay, hindi namin kasi, ano yan eh, jurisdiction eh.
Ang mere jurisdiction ng private planes ang uh, C A A P eh.
Nako. Eh, another is, next question ka dapat eh.
Sinabi niyo pa C A A P.
Eh, di pupunta ngayon yung C A P.
Nako. So kasalanan ngayon yung C A A P.
Hindi, ito ngayon ang gagawin mo.
Kasalanan ng C A A P, pare maliwanag.
Yung reporter pupunta ngayon sa C A P.
Ah. Ah.
Turuan na. Ayan ang magiging mangyari dyan.
Ang gulo.
Ang, do not speculate.
Meantime, may nangyari ba doon sa kaso?
Kaya nga, do not speculate.
Mapapauwi niyo ba si Roque?
Mm.
Okay. Hindi kasi ito, hanapan ng uh, kung sino may kasalanan.
Even so, <laughs> do not speculate. Um,
Siyempre, ang B I, ililigtas niya yung sarili niya.
no need, no need.
Private plane yan eh. And therefore, ang may jurisdiction niya, C A A P. Di ba?
Ito naman, ito naman si Mon, meron din speculation.
Ano?
Papuntahin lang doon, papuntahin down doon para mapauwi si Harry yung uh, ano, yung yung ano, yung yung oli, yung malaki
Hindi pwede. Ano? Hindi pwede. Si, ano, yung bodybuilder.
bodybuilder. In, in, wala, wag niyo na isama yan, Mon, ikaw naman eh.
Hindi naman mo eh.
That's another speculation out of the pla- out of place yan.
Uh,
Do not come out with those kind of speculations.
so, sabi po nila, dapat daw siguro mag-improve na kasi pangalawang beses na to eh. Kasi si Alice Guo, ganyan din. <laughs> Oh my God, di ko alam kung bakit uh, hindi pa utusan mag-shut up yan ni Secretary Boying Remulla eh.
<laughs> Boy. Relax lang, relax.
Uh, shut up muna kayo.
Don't speculate. Mm. At saka do not uh, be prone, do not <laughs> answer yung mga ganyan.
Uh,
I have no, basta I have no, ano, I, I cannot comment on that at this point. Ganun lang dapat yun.
pinag-aaralan na raw po ng legal team ng B I. May legal team pala sila. Totoo kaya yon? May legal team.
Meron.
Na pinag-aaralan nila ang uh, maaaring pag uh, sampa ng kaso laban dito kay Roque, Roque for unauthorized departure.
That's another. Alam mo yung,
Eh, hanep pa.
Commissioner, ang suggestion ko lang, yung legal team mo, pagsabihan mo yan.
Ah.
Kasi, hindi,
Ano?
kung wala pa kayong nagagawa, wala pa kayong ano, wag na muna kayo magsalita. At saka, known yung legal team na yun.
Ah, ko, iisa lang yung iisa lang po yung ahensyang pwede nating uh, ituro eh dito sa nangyayari ito, di ba? Sino ba may hawak ng mga departure, arrival, and everything? Di ba, B I? So, kaya sila nalusutan, kaya unauthorized. Kaya private plane, kaya ami kasalanan, C A A P.
Ah, akala ko ba binantayan na yung mga private, private, private na mga hangars na yan, ng F B I?
Hangars at at kaya nga, pati yung legal, dapat walang nagsasalitang <laughs> ganyan eh.
Akala ko ba?
Shut up.
Parang binabaon nyo na lang.
Binaba niyo sarili niyo eh. Mm.
Ah.
Tsaka ano ba naman yung legal team na yan? Why should you start coming out with those kind of opinions?
Impossible daw na formal ports ang ah, lumabas, sabi ng B I.
Wag na.
Ano, wag na, pambihira ka na. <laughs> Kailangan nilang palabasin na wala silang kasalanan dito.
Wag na.
Eh, wag na.
Wag na.